Isa siyang teacher, librarian, storyteller, literacy coach, reading interventionist, at syempre ano, siya rin ay isang award-winning author. Nakapagsulat na siya ng mga ng di mabilang na librong pambata.
Galing.
Ilan po dito ano, ay yung mga Tales from the Seven Thousand Isles, Filipino Folk Stories. Nandyan din po yung uh, Big Sister, The Day Max Flew Away, Masaya Maging Ako, I Say Thank You. At ang pinakabago niya pong aklat ay ang Disaster-Ready Kids na ila-launch po ngayong March uh, sa Philippine Book Festival po. Ano nako, Lowell, sino ba ito?
Wow.
Ipakilala mo na itong guest natin.
Siyempre excited na ako mga kabarkada natin dito sa Read Pinoy. Narito po si Miss Zarah Gagatiga. Welcome po, ma'am.
Hi, ma'am! Thank you for joining us po dito sa Read Pinoy.
Magandang hapon po.
Magandang hapon.
Hi, Ma'am Zarah.
Okey ba ang audio ko?
Yes, ma'am.
Opo, loud and clear po, ma'am. Okay po, ano.
Um, I'm glad that
So, Ma'am Zarah, pwede niyo Ma'am Zarah, pwede niyo po bang uh, i-share sa amin, ano, paano po kayo nahilig po sa pagsusulat ng mga kwentong pangbata? At bakit po ito yung inyong napili?
kasi lumaki ako sa isang pamilya na nagbabasa.
Mhm.
Ang nanay ko at ang lola ko, binabasahan ako ng aklat. So, core memory ko ito. Mahilig din kasi magkwento ang lola ko kaya lumaki talaga ako sa pamilya na nahihilig sa pagbabasa at pagkukuwento.
Mm.
Ah, so kung ganun yung environment na kinalakihan ko, talagang mahilig ako sa pagbabasa kasi librarian din ang nanay ko, eh.
Mm.
Galing.
So, nanghihiram siya ng mga aklat, sa aklat at kung saan siya nagtatrabaho noon, binabasahan niya ako ng mga aklat. Naging librarian din ako, nagtatrabaho ako sa isang school library, at naging nanay din ako.
Mhm.
At ang mga danas at karanasan na nakikita at, ah, na-experience ko sa pagiging nanay at sa pagiging teacher, librarian, nagbigay inspirasyon sa akin na pwede rin akong magsulat ng mga kwentong pambata.
Mm.
Mhm.
So, ano, yung yung interes sa pagbabasa, yung danas ko bilang ina at bilang librarian sa isang school library.
Ma'am Zarah, ano po yung, ah, common theme nitong mga naisulat po ninyong librong pambata?
Mahilig kasi akong mag-explore ng mga family stories. So, ang publisher ko na Nampa Books, isa lang naman ako na magsulat ng ganitong mga kwento.
Mhm.
Gusto rin kasi na ma-empower ang mga batang mambabasa, kaya, ah, marami rin akong kwento na ang bida ay ang mga bata na may mga maliliit, malalaking problema.
Mm.
At ito ay binibigyan sila ng space or environment mag-isip at masolve nila ang kanilang problema sa tulong na rin ng pamilya, pamayanan, at ng mga taong nagmamahal sa kanila at nagpoprotekta sa kanila.
Mhm. Mhm.
Oh, ang ganda nga nun ano.
Ang gaganda ng mga libro ni ma'am, 'no?
Naku, excited na akong maano, makita yan, mm.
At Oo.
Oh, Ma'am, ah, Zarah ano, ano po ba yung, ah, pangunahing layunin po nung book series na ito?
Yung Disaster Read series kasi, isang hamon <laughs> ka ng aking, aking publisher, no, sa Lampas Books.
Mm. Mm.
Sabi niya kasi, isang beses tumawag siya, I think that was a year ago. Zarah, uh, magsulat naman ng mga ano, aklat na hahamon ating mga sa na maging secure at maligtas sa araw-araw at sa mga sakuna. So, syempre, naisip mo lang ako. Eh, uso-uso talaga noong mga panahon yon ang malalakas na bagyo, ang mga warning ng uh, lindol.
Mm.
So, man, may danas din kami, may experience din kami ng baha, uh, volcanic eruption, no?
Mhm.
Ng bulkan. Kasi malapit kami sa Pacific. Nakatira kami dito sa Laguna. <laughs> At nung pumutok ang Taal ng twenty twenty, biktima kami. So, first hand
Oh.
Oh.
experience talaga namin ang ashfall. Um, danas din namin ang Bagyong Ondoy nung nasa Pasig.
Mm.
Hmm, mm.
Kaya, um, ito yung mga motivation ko, no, para magsimula sa pagsusulat ng ganitong mga aklat. So, nung tinawagan na ako ni June, tinanggap ko naman ang hamon.
So Mhm.
Dahil, uh, bata pa yung mga anak namin, lumalaki pa lang sila noon, nung maging, um, nung mag-, maging danas namin ang, ang Ondoy, yung baha na dulot nito.
Mhm.
Nakita ko kung gaano sila natakot. Nakita ko kung paano sila uh, nag, naging mas matapang pa sa buhay.
Mm, mm.
At nung pumutok naman ng bulkan, ang Bulkang Taal, naging proactive, no, ang aming L G U at ang aming paaralan.
Mm. Mm.
No? Aware kami sa pag-iingat. Ano ba yung disaster preparedness, ano yung disaster management uh, information na kailangan namin malaman. So, lahat yun, no? Lahat itong factors, itong aspect na
Mm.
Mm.
to, dinala ko doon sa pagsusulat ng serye ito. Ha?
Actually, Ma'am Zarah?
Ang nangyari yun,
Ma'am Zarah?
Miss Zarah? Ah, Miss Zarah?
yes,
Ayan, ayan.
Ayun, ayun.
Actually, um, papunta na ako dun sa kasunod na tanong, yung challenges dun sa paggawa. Pero mukhang hindi naman na-challenge <laughs> si ma'am kasi iba rin magsulat kung first hand na experience mo yung isang pangyayari.
Mm. Oo. Oo.
Itong book series na 'to, ah, apat na tra- na disasters na kailangan paghandaan at kailangan ding ituro sa mga bata, sa mga estudyante.
Mm.
Ah, paano po, doon na lang po tayo sa naging pro- proseso ninyo ng pagbuo ng librong ito.
Research. Kinakailangan ko din tingnan ang disaster management um,
Mm.
Oh.
guidelines.
Mhm.
Uh, meron sa DepEd, meron sa L G U, at meron din sa mga ahensya ng gobyerno.
Mhm.
Kasi batas din ito, di ba? At kinakailangan natin itaguyod ang karapatang pambata, pati
Mm.
Mm.
na ang karapatang pantao. Ah, huwag natin ihiwalay yung idea na uh, ang awareness natin sa disaster preparedness ay kakabit ng karapatang pantao.
Mhm.
Kasi kapag inobserve natin ang mga uh, emergency drills, kapag sinunod natin ang mga uh, guidelines, no, kung paano tayo magiging ligtas, maraming benefits, uh, less ang anxiety,
Mhm. Mm.
Mm.
at uh, nabibigyan natin ng safe at uh, maayos na buhay ang ating mga kabataan.
Ay, totoo po 'yan.
So, kung research ko at sinabay ko yung experience ko, yung danas ko sa mga
Totoo.
Mhm.
sakunang ito, uh, mahirap siyang isulat kasi madaming memories na hindi maganda.
Mm, mm.
Mm.
So, isang manunulat, isang artist, no, kinakailangan may paghubutang ganitong danas o experience para makabuo pa ng mga kwento na mas inspiring,
Mhm.
Mhm.
um, may warning, no? Uh, cautionary tale. Pero kinakailangan talaga natin harapin eh, na ito na ang katotohanan natin. Kaya seryosohin natin ang disaster disaster awareness.
Mm. Okey. Oo, okey. Alam mo Miss Zarah, ito talaga yung gusto kong itanong sa inyo as an aspiring mountaineer ano, meron po ba kayong mga ano, safety tips po, ah, na pwedeng mai-share mula sa inyong libro ano, tungkol sa mga pagharap sa mga sunog, lindol, oo ano, meron pang baha, tas meron ding ano, pagputok ng bulkan?
Disaster, oo. Pagputok ng bulkan.
Common kasi dun sa dahil nga disaster uh, Ready Kids ang serye, no?
Mhm.
Hindi lang para siya sa mga bata, para din siya sa mga young at heart.
Mm.
At uh, kung mountaineer ka, Bianca, kinakailangan lagi kang informed.
Mm.
So, dapat malaman mo kung saan ka kukuha ng maayos na impormasyon.
Mm.
At
Mm, totoo, totoo
Opo, totoo po 'yan.
sino, sino ang makapagbibigay ng impormasyon na mapagkakatiwalaan mo, yung hindi,
yan. Agree ako diyan, ma'am.
Mm.
yung hindi ka, yung talagang may valid, mararamdaman mo impormasyon na safe, no?
Opo.
Hindi ka tatakutin. So, across all books, yun ang mensahe, yun ang
Mm.
Mm.
general. Be informed, maging mapanuri sa mga impormasyon na kukunin, alamin ang mga ahensya na nagbibigay ng mga impormasyon na maaasahan, At higit sa lahat, ah, nagbibigay din sila ng mga infographics, ng mga weather updates, at uh, syempre, maging mapagmasid din tayo sa ating kapaligiran. Maganda na rin kasi ang technology natin ngayon eh.
Mhm.
Meron na rin tayo ng app, no, na magagamit para mag-gauge natin ang weather condition, ang ang PHIVOLCS, no, na nagbibigay din ng mga warnings. So, one step ahead tayo palagi.
Opo. Mhm.
Uh, ito nga yung sinasabi ko, hindi tahasang sinasabi sa mga aklat na sinulat namin ni Juno Abreu, no, ang aking illustrator at detala ng Lampara Books, na kailangan nating magkaroon ng proactive attitude
Mhm.
Mm.
Mm.
sa mga sakuna. Kasi realidad na natin ito. So yun, no? Maging mapagmasid, gumamit ng maayos na teknolohiya, alamin ang mga ahensya na mapagkakatiwalaan para mapagkunan ng impormasyon.
Opo.
And then, bits and pieces, may, meron din kasing specific emergency drills,
Mm.
Mhm.
emergency requirements sa iba't ibang sakuna. Iba ang, iba sa baha, iba sa sunog, iba
Mm.
Correct.
sa earthquake, iba din sa volcanic eruptions. At ito ay tinatalakay sa aming aklat ng mas uh, detalyado pa. So, uh, the sweeping message yung sinabi ko, no, yung apat na dapat nating tandaan.
Mm.
Pero nyo, yung apat na aklat kasi dinidetalye niya kung ano yung dapat nyo gawin. Halimbawa, kung may, kung magpe-prevent tayo ng mga sunog, alamin din natin na lokasyon ba ng bahay natin ay malapit sa mga bushfires or grass fires.
Mm, mm.
Kasi katotohanan yan, no?
Mhm, mhm.
Ah, gaano, gaano kalayo? Ano ang arrangement ng mga bagay na magririkit?
Mm.
Posporo, lampara, L P G, ano ang lokasyon niyan sa bahay?
Opo.
May emergency kits ba tayo na nasa bahay at nasa eskwelahan? So, yan yung mga detail, details na makikita ng ating mga mambabasa sa mga ito. At isa pa pala, the family figures very evident in the books.
Mm.
Dahil ang unang responsibilidad para ingatan ng ating kabataan ay ang pamilya.
Yes.
At lalawak ito sa ating pamayanan,
Mm.
Mm, mm.
sa komunidad. Kaya, yun, ecosystem din dapat ang tingin natin sa disaster preparedness. Kasi yung mga
Ma'am Ma'am Zarah? Kaugnay po nung inyong, ah, nabanggit po ano na ito ngang, ah, pamilya nag-ref nare-reflect dito sa librong ito yung importansya ng pamilya at ng komunidad natin.
Mm.
Ma'am, nakikita ko na magandang, um, kumbaga book bonding itong inyong libro.
Oo, totoo.
Hindi lang yung bata yung pwedeng magbasa nito, pati tayong mga medyo young at heart, eh, pwede na ring mat-, pwede ring, pwedeng pwede actually matuto dito sa mga tips na, ah, ibibigay nitong, ah, ibabahagi ng kaniyang, ah, Disaster-Ready Kids.
Mm. Oo. Mm. Mm. Oo. Oo, kasi 'di ba parang hindi lang kayo nagba-bonding, parang habang nagba-bonding kayo at nagbabasa nung libro ay nakaka na-e-educate din kayo ta's nakakapag-spread ng awareness.
Yeah. Correct, natututo.
Ang ganda nun, ma'am.
Oo, oo. At saka ma'am bihi bihira po yung mga ganyang, um, libro na may mga relevant themes, may
Tama.
Mm.
mga practical tips, ah, na pwedeng makuha after reading.
Kasi ang objective din talaga natin dito ay i-involve ang pamilya sa pagbabasa.
Mm.
Kumbaga, family literacy din kasi ang, ang motivation din namin, no? Yun din yung isang goal ng Lampara Books. So, informative na, dinaan namin sa kwento ang disaster preparedness, mas i-involve natin ang, ang, ang pamilya, ang mga guro. Kasi meron din mga guide questions ang bawat aklat sa bandang huli at mayroong note to parents.
Mm.
So, yun ang target natin. Uh, marami tayong gustong layon, no? Pero sana ma-enjoy ng ating mambabasa ang aklat. At uh, paalala lang, no? Children's literature kasi hindi lang talaga siya pambata.
Mm.
Ang children's literature, kwento din ng ating pagkabata.
Mhm, mhm.
Kaya ikaw, Bianca, Noel, maski ako, <laughs> ma-appreciate talaga natin ang, ang pang kaya magbasa tayo.
Yes po. Mm. Mm.
Ma'am, at saka mahalaga rin na malaman ito ng mga bata na, um, may mga pagkakataon kasi for example na naiiwan din sila na sila sila lang yung mga magkakapatid for instance.
Oo. Oo. Oo.
So 'pag may mga ganong, ah, pangyayari or let's say wag naman sanang mangyari na may nagkaroon ng sakuna for example, lindol, ano at least, ah, because of this book, alam na nila kung ano yung dapat nilang gawin.
Mm. Oo.
Oh, Noel, alam, sakto yung sinabi mo kasi doon nagsimula yung isang aklat sa serye, yung
Mm.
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 Earthquake, na walang sinasabi silang magpipinsan lang sa mall. Biglang lumindol. Anong ginawa nila?
Oh.
So, nilagay ko yung danas ng isang kabataan o ba doon sa ganung krisis, di ba? Pero gusto na natin empower ang ating mga bataan ng isip.
Mhm.
Kung natuturuan natin sila ng paghahanda sa mga ganitong sakuna, nagawa natin yung role bilang magulang, bilang guro,
Mm.
Mm.
na bilang uh, nagbibigay ng ating kabataan.
Um, Miss Zarah 'no, may tanong po ako. Kasi na-mention niyo po kanina 'no, na na yung, um, ah, kaimportansya ng, ah, pagkuha nung inyong, ah, eh, source of information sa informed bodies at mga verified sources ano.
Mhm.
So paano po kayo, ah, paano niyo po nabuo yung mga libro na ito? Meron po ba kayong mga research process na pinagdaanan or meron po ba kayong mga naging partner sa pagbuo po nito?
Una kong partner dyan ay ang team ng Lampara Books.
Mm.
Uh, may, may project team kasi na in-assign sa akin.
Mhm.
Uh, sila din ang katulong ko para i-verify at i-fact-check
Mhm.
Mhm.
yung pinadala kong manuscrito nung tapos na. So, tinitingnan nila kung ano yung mga resources na uh, nilagay ko sa aking manuscript. Meron akong nilagay na galing sa DepEd, meron akong nilagay na uh, reference galing sa local government unit namin dito sa Biñan na, na nakaatas sa disaster uh, risk reduction management.
Mhm.
Yung pangkalawakan na kaalaman tulad ng D O S T, PAGASA, PHIVOLCS, yan.
Mm.
Sila yung mga pinagbasihan ko. At uh, ito ay nakita ng team ng Lampara. Sila din yung kasama ko sa pag-revise at pag-edit.
Hmm, mm.
At yun ang pinakamahirap, yung revision.
Hmm.
Kasi nga, aklat pambata ito, illustrated children's book ito.
Mm.
So malaki rin ang naging role ni Jules Deus, ang illustrator ng
Mm.
Mhm.
serye, para isakto niya sa manuscript o sa kwento yung kanyang drawing at illustrations.
Mm.
Tandaan din kasi natin na meron tayong tinatawag na visual narrative, no? Sa pagbuo ng mga pambata na may mga drawings at illustrations.
Mhm.
So, doon mahusay
Oh.
Mhm, mm.
Janno At ang dalawang shout out ko na, no, kay Ali at kay Abby <laughs> ng Team Lampara.
Oko. Mhm, mm. <chuckles> Okey po.
Maraming maraming salamat sa uh, journey.
Naku, maraming-maraming salamat po.
Maraming salamat din po, ma'am.
Oo, sila talaga yung ano, even the editorial team uh, ng Lampara.
Mm. Mm.
This is really, we have to remember every book is dream, dreamed by team.
Opo. Hmm. Mm.
Collaborative talaga ito.
Mm. Alam mm.
Maaaring ako yung nagsabi yung
Mm. Alam mo
madami kami bumubuo nito, no? At uh, kailangan ng tapang pagsusulat at pagbuo ng aklat.
Mm, oo. Oo, naku
So, gano'n. Ganun yung naging proseso. Research, based on experience,
Mm.
Mhm.
uh, sumulat ako ng manuscript, uh, vinerify ng team, chinek nila ang mga references, binigay nila kay uh, illustrator.
Mm. Naku, excited na ako para sa librong 'to.
Oo, parang mas marami tayong pag-uusapan 'pag nakita natin, na-meet natin si ma'am sa P B F ngayong March thirteen to sixteen na.
Oo, oo. Naku, excited na ako makita kayo, ma'am. Excited na po ako para sa mga tips niyo at magamit yung mga tips na mababasa ko sa libro niyo sa pag-akyat ng bundok, ma'am.
Oo.
Naku, maraming-maraming salamat po, Ma'am Zarah.
Maraming salamat po, ma'am.